Hello, good morning mga boss. Tayo po ay nandito sa Padre Garcia, sa bungad ng pamilihan ng mga baka at kalabaw. Pakikita natin, doon po sa banda roon ay nandun yung crossing ng... Yan, yan. Nandito po yung crossing ng Garcia, Palengke. At dito pa sa loob ay pamilihan ng mga baka kalabaw. Unahin natin itong... Yan, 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 yan. Nakita nyo, pamilya ng mga iba't ibang uri ng gulok, mga boss, ano? Yan, panggamit sa bukid. Yan, mga boss. Nakita ang kababayan natin, no? Ayan. Boss, magkano ro isa? Magkano ro isa niyan?
600.
600? Mahal na rin, no? Nang araw nabili ako ng ganyan, mga 300 lang eh. Kamahal na pala ngayon. Ano kaya hawakan to? Magkano, no?
Ano yan, 420. Yung isang yan, 350 ho yan.
Pantabas, ano? Pantabas sa pilapil. Pag ginagamit na nagamit ko, matala pa. Yeah, mga boss. Ayan. Sabi nyo, ang Batanggenyo, mahusay kumilatis ng talim. Sa tunog pa lang, alam ng mga Batanggenyo yung mahusay na bakal yan. Yan. Pag yan yung makalapak, hindi mahusay ang bakal. Yan. Ayan. Yan. Nakita nyo, pinapalo-palo. Akala nyo simpleng palo lang, pero may kahulugan nyo, mga boss. <laughs> Ano? Di ba bakal yung makikilatis natin? Tapos Ha?
Mataginting. Pag mataginting.
Oo, maganda ang pagkabakal. Yan. Oh, maganda ang pagkakawan. Maganda ang pagkakapirat.
Ayos din yung isang
<laughs> Ayan. Yan. Kung kayo po hindi marunong bumili ng mga gulok, eh, dito po sa amin sa Batangas, pagka kayo hindi marunong bumili ng mga bibilhin nyo, ang tawag ng kapitbahay, ikaw ay nabundok. <laughs> Yan. Yan. Tingnan nyo mga boss. Yan. Tatlong binili. Tingnan nyo, di kabayan. Pati ka dami binili.
Yan, pag damot sa kumpay,
Oo nga. Nang araw eh, marami, pantabas namin sa Pilapil. Eh kaso ngayon eh, bukid namin ko yun, wala na, hindi na ginagamit. Ayan o. Ayan, tama niyo mga boss oh. Tatlo. Yan ba? Tama babayaran ni kabayan oh. 600. O di 1.8. Wala tawad yan, wala tawad. Oo. <laughs> Ayos. Yan, pakikita natin ang dugong alae. Ito, dugong alae. Yan.
Ito ang tatak ng Batanggenyo mga boss. Yan. Tatak ng Batanggenyo. Kung wala kayong balisong, hindi kayo taga Batangas. Yan. Tatak ng Batanggenyo. Yan o. Balisong. Ala, eh siya, ikaw ay maiiwan. Sabi nga sa Batangas eh, sa Batangas eh, huwag ka luluko-luko. At ang mga taga Batangas eh, may balisong sa bulsa. Ayan o. Nakita niyo mga boss.
Reading glasses, Brother Salamin.
Ayan, ating
Reading glass, good.
yan, pakita natin ang mga, oh, yan. Ito ang mga singsing. Singsing sa pag gumagawa ka ng gulok mga boss, yan. Kamukha ng mga ganito mga boss, yan. Singsing, ito tawag singsing. Yan. Yan, nakita nyo, oh. Yan, singsing, singsing. Pag gagawa ka ng kwan. Ito naman ay sa aso. Sa ano, sa kwan. Yan, oh. Yan, nakita natin mga kababayan. Yan, may mga tali pa. Kung ano ng mga kwan. Ito po buhay sa ika nga buhay probinsya. Ayan. Nakita nyo, lahat ng gamit ay pangbukid. Kamukha nito, pag anong damo. At yun, alam ba yung pangkawit ng nyog? Tayo nyo, kababayan natin, galing, galing gumawa, oh. Oh, galing gumawa, mga boss. Babae pa yan, ha? Mahirap ang trabaho yan. Lalo pag ang tali malaki, yung mahigpit. Mahirap po yan. Oh. Tingnan yung mga boss, babae pa yan, ha? Yung sasabing, ano, yung sasabing may talent. Yan, yan, oh. Oh, yun, tapos. Ang galing. Boss, mahirap yan pagka hindi, ano, mahirap, ano po yan eh, bibukahin na konti. Magaling, magaling, magaling. Ah, tayo yung mga ginawa nyo, gaganda, oh. Yeah, finished product, finished product. Ayun, oh. Yan, finished product. Yan, mga tali, tali sa baka, kambing, yan, pangkambing, pambangking, pambaka, kakalabaw, yan. Yan, nakita yung mga kababayan natin, oh. Yan, nagkakabilihan na sila. Per metro. Yan, per metro.
Kakamana, right?
Yan. Yan. Ang tawag dito, pag sinabing kakamahan, mga boss, ito yung kakamahan. Yan. Yan ang itsura ng pag sinabing kakamahan, ganito itsura, yung kamukha ng ginagawa niya. Yung gano'n. Kakamahan. Yan.
Yan. Boss, pwede ka na video, pakita natin sa taong bayan. Yan mga boss, ang yan, nakita ko kung bibili sa tali. Ang tawag daw po niya kinakakamahan. Ganito po yung itsura ng kalalabasan niya. Ayan.
Oo.
Yan. Ito po ang talent ng mga kababayan ko, mga taga Batangas, mga boss.
Anong channel niyo ba, kuya?
Yan, nakita si kabayan, oh. Lupit, oh. Galing, oh. Shoot lang na shoot. Tingnan niyo mga boss, oh. Yan po, pag hindi po kayo marunong yan, napakahirap mong ibuka ng taling yan, dahil pagka bago, nako, hindi nyo kayo buka. Ako'y nagaganyan din, mga boss. Pero hindi yung ganitong tali, mahigpit po yan. Hindi basta-basta may ibuka. Tayo nyo kanyang tubo, may kuha, ganun pala, ganyan pala dapat gawin na yung tubo. Nagaganyan din ako, ginagawa ko, tutusok ko ng kuha nyo, kawaii matulis. Kaya lang mahirap, nabalik eh. Dapat pala ganyan, no?
Para ano.
Yan parang may padulasan, ano?
Oo.
Nagaganyan, kasi tatay ko magkakala, yung nag-ano ng kalabaw. Eh, ang ginagawa ko, yung parang patusok sa ilong, yun ang aking patusok. Eh, mahigpit, no? Mahigpit ng taling yan. Tsaka rin puti, mahigpit din. Tayo mga boss, oh. Tama, finished product mga boss, oh. Galing. Yan yung dulo niya, boss, susunugin pa yan. Yan, susunugin pa.
Oo, tatakpan mo.
Yan, mga, yan, pag hindi nyo sinunog, mga boss, eh, bubuka yan hanggang sa matastas. Yan.
Pang-lock ko, ere.
Ha?
Pang-lock ko dito sa kamay.
Ah, yan, isa pa yung nga pala, panglak. Yung pagka yung mag-aapoy, boss, yan ipipisay ng bagya para lumapat.
Oo. Pipisahin mo yan. Para hindi siya
Yo, ginagano niya, oh. Oh, yun, nakalak po yan. Kahit anong hatak ng, kahit anong, ang tawag yung wild ng hayop o baka, kahit anong wild, yan.
nakalak na wala na ho yan. Hindi na matatanggal yan.
Hindi po kaya kalasin niya.
Hindi na.
Oh, nakita yung ginagawa niya, oh. Galing. Yan. Tapos ako, tipipisa yung bagya, oh, yun, nakalak yun, yun din, kumbaga parang na siya naka-epoxy na.
Oo, nakalak. Oo.
Yan, parang naka-epoxy na yung mga boss.
Hindi na ho matatanggal yan, boss.
Yan, hindi na kahit tanggal niya, kahit na magwala kalabaw.
Sigurado.
Yun, lock. Galing. Ang galing, oh. Yan. Dito lang po sa Don Julio de Castro.
Anong channel niyo? Don Julio.
Yan. Ay, salamat, ha.
Ah.
Ah, sige. Yun. Pag ano, buksan mo, makikita mo ikaw doon sa Don Julio de Castro.
Don Julio?
Kasi merong Julio de Castro, Amerikano.
Ah, Mercado.
And Amerikano, kaya nilagyan ko ng Don. Papasok mo sa loob sa Garcia, sa Bakahan na.
Ah.
Sige. Ayan, magbibitaw sila. Ayun, subukan tingnan natin manok. Nako, hindi pa yata lalaban. Tatyaw pa.
Ayan, punta pa tayo sa loob ng Garcia. Yan, nakita nyo mga ano, yung sakay ng mga baka, kalabaw, yan oh. Yung tricycle na yan. Ito po, mga sakayan. Kumbaga sa tao, sakayan ng tao. Ito pantao. Yan po itsura ng sakayan ng mga baka, kalabaw. Pagka kayo nakabili yan, sakayan ng mga baka, kalabaw. Yan. Pasok tayo sa loob mga boss. Yan. Ito po ang pinaka terminal checkpoint. Yan. Lahat po ng lalabas ay magbabayad. Yan. Yan, nakita nyo yan mga ating kababayan. Mga nabil na. Boss, nabil na yan? Ayan o. Ayan. Yan, yan pong lahat ng palabas na yan. Yan yung nabili na mga boss. Yan. Nagmamaniobra at atas hindi kaya. Ayun o. Malalaki na. Yan. Yan, yan o, yan, yan tatawag mga ano, may dokumento ang baka. Hindi nyo may lalabas dyan sa gate kung walang ganyan dokumento. Ayan. Ayos ah. Ano yung palaki, boss? Maganda, maganda yan. Yan, walang maluwag. Mahal yan. Mga magkano inabot? May, pwede na. Maganda, ano maganda may malahi. Malahi. You know?
Paring at mapalaki.
Oo, maganda isa, yung isa yung mga medyo bata pa. Oh, dalawa mo nga. Yun, nakita ng kababayan, nakabil ng baka. 70,000 ang bili. Yan, nakita mo mga kababayan, busy-busy mga boss. Ang ating kababayan, ayan o, mga nag-aalisan. Yan. Yan ay sakay ng baka kalabaw. Yan o. Nagbabayad doon sa checkpoint.
Ay, sumunod ka na sa akin daw!
Yan, salita ng mga Batanggenyo.
Sa Martes, yung 3
Ayan. Hello mga boss. Ayan, yan po ay sakay ng mga baka kalabaw. Ayan. Ayan. Mamaya yan ay mag-uwi na at kargado yan, mga kargado yan. Yan ating Oh, yan oh. Kore maganda, bisiro pa eh. Kaya lang, yan oh. Bata pa yan. Yan mga boss oh. Yan, ibig sabihin yung mga pag nasa loob na ng kulungan, yan po yung mga nabili na. Yan. Mga nabili na yan. Yan, nabili na. Yan po. Yan. Yung iba, wala pa. Yan. Ito, mga nabili na yan. Nakita nyo mga boss, ang dami. Yan mga boss, oh. Ang dami oh. Ayan oh.
Dalawang buwan yung mga dalawang buwan yan. Ando, din eh. Tali. Di ba kabilay? Oh! Gago ito hinihingi din eh.
65 babawasan.
Yan.
Oh, 65 oh.
Boss, aray, aray. 55 na to, 55.
Inyo ko yan.
55. Tingnan mo yung balik din ng Tagalog eh. Tingnan mo, mahal din sa
65. Ito oh.
Babawasan naman ito tatay.
Oh. Ganda no? Malahi, malahi.
Dubla daw. Dubla daw. Oh, tingnan natin pinisyahan.
65. Aya, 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 aya. Ya, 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 ya. Wild, wild, wild. Ay. Boss, stop mo to sa video natin at tayo po eh, pupunta sa kabila.